Rise and shine! At dahil punong-puno na nga ng mga lettuce itong ating bagong greenhouse, ay halos wala na nga ako mapaglagyan ng punla. Kaya naman naisipan ko na gumawa na lang ulit ng panibagong greenhouse. At samahan nyo nga akong muli sa panibagong D I Y dito sa ating backyard. Napakasimpleng greenhouse nga lang ang gagawin natin ngayon. Kaya sa mga kapwa ko nakaplantita dyan na nangangarap din na magkaroon ng greenhouse, ay pwedeng pwede na nga rin kayo agad magkaroon ng ganito.
Ay
Dahil swak na swak nga ito sa budget nyo. Lalong-lalo na nga sa bago pa lang nag-uumpisa ng gardening. Kaya naman tapusin nyo rin ang video ito para makakuha nga rin kayo ng bagong ideya. Pero syempre, kailangan din natin mag-exert ng effort, tapos mag-ipon ng strength dahil medyo nakakapagod nga gumawa nito, lalong-lalo na nga kung babae ka pa. Pero hindi hadlang ang lahat ng yan kapag gustong-gusto mo yung ginagawa mo. Dahil kung nakaya ko, ay mas makakaya nyo rin ito. Tara na't umpisahan na natin. Inuna ko nga pala ang pagbibiyak nitong mga kawayan dahil ilang araw na nga rin nakatenga ito after makuha. Kaya naman bago pa ito matuyo, ay kailangan na nga itong biyakin agad at kayasin para nga mas madali itong i-bend. Ito kasi yung gagamitin natin sa bandang bubong na pagkakabitan din ng U V plastic. Medyo mahirap nga lang gawin ito, lalong-lalo na kapag hindi ka pa sanay. Pangalawang beses ko na nga pala ito ginawa, kaya medyo nakakuha na ako ng technique kung paano ito mapapadali. Hindi nga pala tuloy-tuloy yung paggagawa ko nito dahil sinisingit ko nga lang ito sa iba ko pang mga gawain. Isa hanggang tatlong oras nga lang pala ang nilalaan ko dito araw-araw para sa mga bagong project ko katulad nito. Dahil nga may mga alaga pa tayong manok, tapos may mga halaman pa nga tayo dito na inaasikaso natin araw-araw. Kaya kinabukasan ko pa nga nagawa itong pagkakayas. Management lang talaga ang kailangan para nga mapagkasya mo at mabudget mo ang oras mo sa lahat ng mga gawain. So ayan, at tinesting ko nga itong mga kawayan kung talagang maganda na i-bend. Tamang-tama nga lang ang nipis nito para ma-bend ng ganito. At kung napanood nyo nga last time yung pag-aayos ng aking mga plant box, ay ganito nga rin yung kaninipis. Mas maganda kasi kung flexible yung kawayan at saka makinis para nga maayos nating mailagay yung mga U V plastic. At eto nga, dinala ko na ito sa area kung saan tayo magagawa ng mini greenhouse. Bali ito nga pala yung mga trellis natin ng mga ampalaya at cucumber. Naisip ko nga na dito na lang itayo kasi napakaganda ng sikat ng araw dito. Tapos mahangin pa nga sa area na to. Kaya magandang pwesto ito para sa plant nursery. Eto nga't giniba ko na nga muna ito mga trellis. Halos ganito nga lang kalaki yung itatayo natin na plant nursery dito. eight by five nga pala ang sukat nito guys. Medyo maliit lang. Tamang-tama nga lang ito para sa mga seedlings ng lettuce at para rin sa mga iba pang seedlings na kailangan nating itanim. Nalis ko na nga rin pala itong mga gulong dahil hindi na nga rin ito gagamitin dito. At ililipat na nga lang natin ito sa area ng mga plant box dahil doon naman natin itatanim ang mga cucumber. At eto na nga guys yung pangatlong araw. Binabaon ko na nga pala yung ating gagawing mga poste para sa ating frame ng greenhouse. Bali walong haligi nga pala yung ginawa natin dito. Medyo maraming haligi nga ito para dito sa maliit na greenhouse. Karaniwan kasing gumagawa ng ganito ay apat na haligi lang talaga, lalo na kung sanay ka na talaga gumawa. Pero para sa akin nga na first time lang gawin to, ay ganun na lang yung diskarte na ginawa ko. Mahihirapan nga kasi ako magpako sa taas kung apat nga lang yung gagawin ko na haligi.
Medyo naging challenging din ang pagbabaon dahil nga hindi tuwid itong kahoy na nabili natin.
Dahil at
Para nga mas malalim maibaon ng mga ito, ay ganito nga lang yung ginawa kong technique. At kapag matigas nga ang lupa ay nilalagyan ko naman ito ng tubig para nga mabilis mabutasan.
para mas
Mas madali nga ito para sa akin kasi hindi na nga ako maghuhukay pa. At eto naman yung ating pang-apat na araw. Naglalagay na nga pala ako ng frame para sa bubong. Medyo kinulang na nga tayo ng kahoy dito. Kaya yung iba ay pinagdugsong-dugsong ko na lang.
tap
Tapos gumamit na nga rin pala tayo dito ng kawayan. Bali sa pinakang taas nga pala ng haligi natin ito nilagyan ng pako. Para nga mas mapadali natin ito. Mag-isa lang kasi ako nagtatrabaho dito. Kaya kailangan ko talagang umisip ng paraan kung paano mas mapapadali ang mga gawain.
kung
At disclaimer nga po pala, hindi nga pala ito standard na taas ng greenhouse.
dahil
Dahil pinagkasya nga lang natin yung mga kahoy nito na dapat ay gagamitin natin na pambakod.
pero
Pero since kailangan nga natin ng isa pang greenhouse, ay dito ko na nga lang ito ginamit. Masyado na kasing siksikan dun sa ating isang greenhouse. Kaya kailangan na talaga magkaroon nili ng isa pa. At ang maganda doon ay hindi ko na nga kinailangan ipagawa pa sa iba. Eto nga't kinabitan ko na ng kawayan dito sa bandang bubong. Bali limang piraso nga lang yung nagamit ko dito dahil hindi naman nga ito kalakihan. At after ko nga maikabit itong mga kawayan, ay paglalagay na nga ng mga U V plastic ang kasunod. Nilagyan ko nga rin pala ng kawayan dito sa part na to para nga mas mabanat yung U V plastic kapag kinabit na natin. Medyo maliit na nga ng kawayan yung kinabit natin sa part na ito, kaya naman mahirap din ito ipako. Kaya ito na lang cable tie yung ginamit ko para nga hindi na rin kailangan pukpukin pa dahil baka nga mabiyak pa yung mga kawayan.
dahil
At pagkatapos ko nga gawin dun sa isang side ay dito naman sa pangalawang side.
dahil
Tikabilang nga natin baba natin yung U V plastic para maganda yung fit. At pagkatapos nga niyan ay pinutol ko na nga itong mga nakausling kahoy para nga hindi ako mahirapan sa pagkakabit ng U V plastic.
So ayan guys, tapos na yung ating frame at nilagyan nga po natin ito ng kawayan. So ito yung uh, pagkakabitan po ng ating mga U V plastic. So ito, as you can see, nilagyan ko ito dito ng ganito. So dito natin ikakabit yung ating mga U V plastic. Maganda na pantay yung edge nito. Para dito na lang natin tataker yung U V plastic.
At timelapse nga pala muna tayo guys habang kinakabit natin itong U V plastic. At dahil hindi ko na nga kayang ikabit ito mag-isa, ay nagpatulong na nga ako sa aking pinsan.
Ay mabuti
Buti na nga lang at available siya ngayon. Kaya na-hire ko nga muna siya para tulungan ako dito sa aking backyard. Bali dalawa nga pala sila magkapatid na tumutulong sa akin kapag wala silang pasok. Madalas nga palang estudyante yung kinukuha kong helper dito sa aking backyard para at least may allowance nga sila pagdating ng pasukan.
at
Para rin hindi sayang ang oras nila. At the same time, natututunan din nila yung ganitong bagay.
at et
Ito nga pala, tinatakar na natin yung ating U V plastic para talagang lapat na lapat yung pagkakabit nito. Ito pa nga pala yung U V plastic na inalis natin doon sa lumang greenhouse. two hundred microns nga pala ito kaya napakatibay pa rin hanggang ngayon. Kaya naman hindi ko na kinailangan bumili pa. Last twenty twenty-two ko pa nga pala ito nabili guys. Kaya kung bibili kayo ng U V plastic ay mag two hundred microns na nga lang kayo.
dahil
Dahil mas makapal nga ito at mas matagal nyo mapapakinabangan.
et
Ito nga natapos na natin ikabit itong U V plastic. Nakakatuwa lang dahil nga kahit sa pakunti-kunti nga lang na oras ang nilalaan natin dito araw-araw ay palagi pa rin may progress. Hindi ko nga akala Akalain na magagawa ko rin to. At hindi ko rin alam na mabubuo ko rin pala to. Basta ang alam ko ay gustong gusto ko nga lang yung ginagawa ko. At sobrang nag-e-enjoy din ako. At abangan nyo nga pala guys yung para sa part two. Dahil makikita nyo nga yung kabuuan ng ginawa natin. Malalaman nyo rin kung magkano nga ba yung nagastos natin dito.